Kikitain mo talaga si Leon?
Kailangan natin ng tulong niya.
Sigurado ka bang hindi ka pagtataksilan ng kapatid mo?
Oo. Hindi niya ako magagawang ipakulong dahil for sure, alam niya madadamay siya. Halika na, bilisan na natin. Punta na tayo doon. Tara.
Ikaw, ikaw yung babaeng pinapahanap. Yung may twenty million reward.
Oh, siya nga yan.
Oo nga.
Siya nga yan, pare. Sino mo, pare?
Tara, bilis!
Miss, sandali! Miss, sandali! Uy! Siya yung babaeng hinahanap, dali!
Kaz, kanina ka pa nandyan. Magpahinga ka nga muna. Sige na. Ako na muna magbabantay ng site.
Hindi, hindi, hindi. Teka, teka. Tignan mo, Kaz, oh. May nag-message. Nakita daw nila si Shaira.
Ha? Saan? Patingin.
Yan o.
Christy, mukhang si Shaira nga yan.
Kasi kailangan kong puntahan to.
Eh, baka naman delikado, Christy. Ayan ka na naman eh.
Hindi, hindi, hindi. Kailangan ko talagang puntahan to. Tatawagan ko na rin si Hannah, ha? Hindi namin to pwedeng palagpasin. Cause, te-text na lang kita, okay?
Huwag mong pilitin ang bata kung ayaw niya!
Kuya, ano ba? Sabi ni nanay, mas maganda doon sa Maynila, kuya! Halika na!
Halika na, anak.
Hindi ko po iiwan si tatay. Kawawa naman po siya pag umalis tayong lahat.
Halika na.
Sino kaya ang pupuntahan mo, Leon? Sana mali ako ng iniisip.
Sige, magkita na tayo ngayon.
Saan?
Sa San Ildefonso. Doon sa lumang bahay. Doon tayo masaya ng mga bata pa tayo. Sige na. Kita na lang tayo. Tayo mo ako doon.
Hello, Christy?
Hannah, nasan ka?
Punta ako ng San Ildefonso.
Teka, San Ildefonso? Alam mo na?
Ang alin?
Hannah, may nakakita kay Shaira sa isang public market sa San Ildefonso. May nag-text sa akin.
What?
Ngayon ko lang nalaman ang impormasyon na to galing sa'yo.
Oh, papunta na ako roon. Ikaw, bakit ka papunta ng San Ildefonso?
Dahil kay Leon.
Kay Leon? Hannah, bakit mo sinusundan si Leon? Anong meron?
I lost him already. Pero alam ko doon siya papunta sa San Ildefonso. Kasi narinig ko may kausap siya sa telepono. Sabi niya doon siya pupunta.
Oo, pero bakit?
I don't know. Alam mo, pupuntahan na lang kita. Where are you? Tsaka na lang tayo mag-usap pag magkasama na tayo.
O sige, hintayin kita, ha?